Andam na ang L G U Malungon kung ugaling moigo ang La Niña sa lugar. Mao kini ang gibutyag ni Malungon Municipal Mayor Maria Teresa Constantino. Usa matod pa sa ilahang contingency plan ang pagbutang og mga barangay agriculture monitoring technician aron mamonitor ang mga panghitabo sa kaumahan sa tanang residente sa lugar.
Ang Malungon uh, matured na when we speak of agriculture program ngano tungod kay ginapakusog nato every lingap sa barangay ang panawagan nga ipa-insure nila ang ilahang mga kaumahan didto sa ato ang mga mag-uuma. Gibutangan nato og mga barangay agriculture monitoring technician ang tanan nga barangay and naa ta uniform nga planting season para kung naa may La Nina or El Nino, dili kaayo ta affected. These are part of our contingency plan.
Sa pagsulod sa ting-ulan, nindot matod pa ang epekto niini sa mga mag-uuma. Gani makita sa National Highway sa Malungon ang naglaray nga mga gulay ug prutas. Matod pa, dako og kontribusyon ang ulan sa ilahang tanom.
Saging, tundan, kardaba, kani kaning mga halos diri nga mga tinda nako, gulay, kalabasa, ana, pati pinya.
Mga gulay, kalabasa. Pati pinya.
Mao na na, sir, balik nagabunda.
Binuok ra namon palit na dito sa Malungon. Naay tag two hundred, naay tag sagatos.
Kiyaw birada.
Oh, pakyaw-pakyaw. Ning dagko na kay naulanan.
Una nang nag-abiso ang PAGASA nga mag-amping sa posibleng epekto sa ting-ulan. Tungod niini, andam usab ang munisipyo sa ilahang Quick Response Fund.
Kung moabot ang La Nina diri sa Malungon, which uh, sa karon wala pa man jud nato na tagamtaman, same lang pod ang ato ang approach sa El Nino ug sa uban pang mga problema nga pwedeng maatubang sa ato ang mga mag-uuma. And ginasunod pod nato ang tamang interpretation sa Republic Act ten one two one. So didto nato mahatagan og ayuda ang mga farmers base sa paggamit og sakto sa ato ang Quick Response Fund if ever makadeclare ta og state of calamity.
In the heart of changing lives, kini sa Brigada Enami Mugpon, Brigada News.